Nagkaroon ng father and son bonding ang mag-amang Jericho at Santino Rosales. Sa isang restaurant, sineselebrate nila ang birthday ni Santino Rosales na sila lang dalawa. Sobrang gwapo at artistahin din ang nag-iisang anak na binata ni Jericho Rosales na nagmana sa kanya. Mga masasarap na pagkain ang kanilang in-order at kahit sila lang dalawa ay halata namang masaya sila sa kanilang bonding together. Samantala sa kanyang I G Live para sa bagong bukas na branch ng Kuya J Restaurant sa Santa Rosa, Laguna, super happy si Jericho.
Are live. Yeah. Let's see. Hi, everyone.
Bago simulan ang opening ng kanilang Kuya J Restaurant, nagbasa muna si Echo ng mga comments sa kanyang live at nagulat siya kung sino ang nanood sa kanya.
<laughs> Hi, Ara. <laughs> Oh my God. What are you? Oh, Ara, matulog ka pa. <laughs> Crazy.
Sa kanilang tradisyon, tuwing may bagong bukas sila na restaurant, nagkaroon muna sila ng crispy pata cut and taste.
Sorry, sorry. Picture this angle. Ayan, ito yung kontrabida side ko eh.
At inumpisahan na nga nilang hiwain ang crispy pata at nagulat sila sa crispy nito at tinikman nila ito, napapawaw si Echo sa sarap.
It's happening right now. Woohoo!
Ayon pa kay Jericho, number one ang crispy pata na bestseller sa kanilang restaurant, bukod sa napakasarap ng lasa at super crispy pa ito.
Oh my God! Look here!
Sumunod naman na ibinida ni Jericho Rosales ang kanilang whole fried chicken with fried sweet potato sa side nito.
Oh my God, it's my favorite chef!
Hi.
What's up, chef?
Doing good.
This is our newest fried chicken.
Yeah.
Ang galing ng timing mo. <laughs> Can your timing be
Ipinakita din ni Jericho ang kanilang minimalist design ng kanilang bagong restaurant na ayon pa nito na ma-feel at home mo talaga kapag kumain ka doon.
interior? Okay, brown seats, wooden tables. So it gives you like really that homey, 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 super homey feel, which I love. I love staying
Maraming menu ang pwedeng matikman sa Kuya J Restaurant ni Echo. Isa na ang paborito niyang Bicol Express at mahilig sa sili pala si Echo at pinapatato pa niya ito.
We got, I ordered Bicol Express. Kita niyo yung sili na yan. So, I also have a chili tattoo here. Sili. Sili.
Super class at nagagandahan ang kanilang mga dessert at ipinakita din ito sa I G Live ni Jericho Rosales.
Little, little ladies right there. Alright. Oh, they brought it out here. So we have cakes and pastries to choose from. But I am most interested in